Welcome back, mga idol. Mga bagong armas mula sa Philippine Marines, First Marine Brigade, nakatanggap na ng mga bagong equipment at armas. Dumating noon Martes, August 27, 2024 ang mga bagong vehicle at armas sa Central Mindanao, mga idol. Na-receive mula sa 65th Force Reconnaissance Company. Ito ay ang dalawang B-150, ang 105 Howitzer, tatlong 300 o Armored Personnel Carrier APC tank, Patrol Cap, ang 155 Howitzer, may kasama pa mga idol na mga fire support vehicle. Kasama sa AFP Modernization Program ng AFP. Yan mga idol, oh, para mabantayan raw ang ating mga katubigan at kalupaan. May mga darating pa raw mga idol na mga ganitong mga armas at mga iba pang kagamitan pang militar mga idol. Mga idol, mag-like at mag-subscribe. Tayo mga idol kay dismiss Bamban Mayor Tarlac, Alice Guo. Titingnan natin kung paano siya nakalabas at paano siya naaresto. Natin video mga idol, iyan ang pag-aresto, actual video ng pag-aresto ng Indonesian police sa Jakarta. Na ito ay lumabas gamit ang backdoor ng Pilipinas sa may South.